So ngayon nga eh pag-uusapan natin kung sino nga ba ang nakatalo kay Musashi Miyamoto sa Baki series. Hindi naman lingid sa kaalaman natin, ito ngang si Miyamoto ay isang legendary samurai na nabuhay sa kasalukuyang panahon. So aalamin natin kung sino nga ba ang nakatalo sa kanya. Let's find out. Pero syempre bago mo umpisahan yan, eh baka pwede po ako makahingi ng isang like mo sa ating video. Maraming salamat.
We put in work.
Nag-umpisa nga ang chapter na ito nang tumakbo nga si Pickle sa arena na duguan sa laban nila ni Miyamoto. At nasalubong nga ito ni Motobe na parang halos takot na takot nga itong si Pickle. Habang papasok nga si Motobe sa arena, eh may dala nga itong isang bote ng alak. At sinabi nga niya dito eh dito nga daw siya magse-celebrate sa arena. At mabilisan nga itong sumampa sa arena na kung saan nandun nga din itong si Miyamoto. At ikinagulat nga ito ng mga ibang fighters na nandun din sa arena. Nagulat nga din si Baki dito. Sa hindi pa nga pala nakakilala kay Motobe, eh, isa itong Jujutsu Master na kung saan isa din siya sa mga nagtitraining kay Baki Hanma. At hindi nga ito matalo-talo ni Baki nung unang nagkaharap sila ni Motobe sa first season ng Baki series. Anyways, mabalik tayo no. Nagulat nga din dito si Miyamoto sa pagdating nga ni Motobe. At naalala nga ni Motobe yung ginawa niya sa pagharang sa atake nito against kay Yujiro Hanma. At naalala naman ito ni Miyamoto. At tinawag pa nga niya si Tokugawa na i-confirm nga ito. Nang bigla ngang nagpalakpakan ang mga fighter sa arena na hudyat na labanan nga ni Motobe itong si Miyamoto. At parang naging proud pa nga dito si Motobe sa lahat at nagpasalamat pa nga ito. Pinipigilan pa nga siya ni Tokugawa na wag labanan nga ni Motobe itong si Miyamoto. At sinabi pa nga ni Tokugawa na kay Miyamoto nga daw ang desisyon kung lalaban nga daw ito kay Motobe. Pero hindi naman ito pinansin ni Motobe at patuloy ang paglalakad nito patungo kay Miyamoto. At tinanong nga ni Motobe si Miyamoto na hindi daw si Miyamoto ang magdidesisyon kung maglalaban nga daw silang dalawa. At sinabi nga dito ni Motobe kung tatanggi nga daw itong si Miyamoto eh makakatikim nga daw ito ng stab sa kanyang likod. At bigla nga nitong sinabuyan ng isang kung ano si Miyamoto sa mukha nito na ikinapuwing nga ni Miyamoto dito. Hindi pa natapos si Motobe dito, bigla niyang hinawakan si Miyamoto dito at binalibag nga niya ito ng napakalakas, na kung saan nagulat lahat ng mga nanonood na fighter na surprise attack nga daw yung ginawa ni Motobe dito. Habang nakahiga nga si Miyamoto eh hinawakan ni Motobe yung isang paa ni Miyamoto dito. At bigla nga niya itong piniga ng napakahigpit at binalabag ulit si Miyamoto ng napakalakas, na kung saan tumilapon nga ito ng napakalayo. Pero parang hindi naman ininda ni Miyamoto yung mga pag-atake ni Motobe dito. In fact, sinabi pa nga ni Miyamoto na effective nga daw yung mga pag-atake ni Motobe sa kanya. At dito nga tumayo nga dito si Miyamoto at hinawakan na niya yung kanyang katana. At sinabi nga ni Miyamoto dito na ikaw nga daw ba si Motobe? Sumagot naman si Motobe na siya nga daw si Motobe. Dito nga eh sinabi ni Miyamoto na wine-welcome nga niya ito. Pero chill-chill lang si Motobe habang nagsasalita nga itong si Miyamoto.
In fact, nagyosi pa nga ito sa harapan ni Miyamoto. Matapos nun lumakad si Motobe dala ang isang bote ng alak sa harapan ni Miyamoto. At umupo nga ito. Inalok nga ni Motobe ng yosi nga itong si Miyamoto at kumuha nga ito ng isang piraso. At inamoy pa nga niya ito kung anong amoy nga ng yosi. Pati nga din yung bote ng alak eh inamoy din ni Miyamoto. Habang nagyoyosi nga si Motobe eh bigla niyang binuga yung yosi nito kay Motobe. Nasalo naman ito ni Miyamoto at hinithit nga nito yung yosi. Dahil sa curiosity nga ni Miyamoto eh tinikman nga niya ito. Yun, heaven nga daw yung yosi kasi Marlboro daw kasi. Matapos hititin nga ni Miyamoto yung sigarilyo eh pinitik nga niya ito sa mukha ni Motobe at tumama nga ito sa mukha ni Motobe. Pero mabilis naman umatake si Motobe hawak ang bote ng alak at hinampas nga niya ito sa pagmumukha ni Miyamoto. At sinaksak pa nga yung basag na bote sa mukha ni Miyamoto. Grabe, napaka-brutal kung panonoodin natin ito sa animation. Halos mawasak nga yung mukha ni Miyamoto sa pagsaksak ng basag na bote sa mukha nito. Hindi pa nakontento si Motobe eh binato pa niya ng isang parang bomba nga itong si Miyamoto habang nakahiga ito sa arena. Grabe yung galit ni Motobe kay Miyamoto nung time na yon. Talagang brutal yung ginawa niya kay Miyamoto. Halos magulat nga lahat ng mga fighter dahil sa ginawang pasabog ni Motobe kay Miyamoto. At halos mapatakbo nga si Tokugawa sa takot sa ginawa ni Motobe dito. Nagtaka din naman si Baki dito kung yung bomba nga daw ay may poison na kasama. At gumamit nga ng kadena nga itong si Motobe para makuha nga yung katana ni Miyamoto. Habang makapal yung usok ay naririnig ni Motobe na umuubo nga itong si Miyamoto sa loob ng makapal na usok. At sinabi nga dito ni Miyamoto na matagal-tagal na din daw siya bago siya makaamoy ng isang pagsabog na usok. At inayos nga nito ang nabaling paa nito nung binali nga ni Motobe ito. Dito nga eh pinagpawisan nga si Motobe dahil parang immortal nga itong si Miyamoto. Nagsalita nga dito si Miyamoto na nag-iwan pa nga daw ng marka ng sugat nga itong si Motobe. At dito nga ay makikita natin na hawak-hawak ni Motobe yung katana ni Miyamoto. Pero sabi ni Motobe dito ay ibabalik naman daw niya ito kay Miyamoto. At hinagis nga ni Motobe yung isang katana kay Miyamoto pero naiwan yung pinakalagayan nito. Pero sabi ni Motobe ay gagamitin na lang daw niya yon as weapon. Pero bigla niya itong hinagis patungo kay Miyamoto. Bago pa man pumasok yung katana sa lagayan eh bigla itong sumabog na kung saan may nilagay na pampasabog nga dito si Motobe. At umatake nga si Motobe dito gamit yung kanyang weapon na kadena na may isang solid na bakal sa dulo. At tinamaan nga sa mukha na naman si Miyamoto dito na halos sumabog nga ang mga dugo nito. Pero parang walang inindangang sakit nga itong si Miyamoto dito. In fact, yung mismong hiwa sa mukha nito ay dinutdot pa niya ng kanyang daliri para iayos nga daw yung ngipin nitong na-damage. Grabe kung panonoodin natin to sa animation to mga pre, no, napaka-brutal nitong laban na to. At sinabi pa nga ni Miyamoto na nagkaroon pa nga daw siya ng isang kalaban sa panahon niya na gumagamit din daw ng kaparehas na sandata ni Motobe. Pero hindi daw siya pumayag na madikitan nito. Pero sa case ni Motobe eh tinamaan nga siya nitong weapon na to. Parang na-amaze nga dito si Miyamoto. Pero hindi naman nagpasindak dito si Motobe, ginamit niya uli yung kanyang weapon para mag-grab yung katana na hawak ni Miyamoto dito.
Nang mag-grab nga ito ng kadena ay persahang hinila ito ni Motobe, pero parang hirap na hirap si Motobe na hatakin yung katana na hawak ni Miyamoto. Kahit isang kamay lang ito hinahawakan ni Miyamoto dahil sa persa nga ay naputol dito yung kadenang sandata ni Motobe. Nang maputol nga ang kadena na sandata ni Motobe ay naglabas ulit ito na isa pang sandata. Maliit na bagay ito na kinuha nito sa likod nito at naging isang spear nga ito na ikinagulat nga ng lahat. At sinabi pa nga ni Miyamoto na gagana daw ba yon sa kanya. Maloko talaga itong si Miyamoto na parang nangaasar pa nga ito. At di naman nagpakabog dito si Motobe sa sinabi ni Miyamoto na kung ang katana nga daw ni Miyamoto ay scale to one to one hundred, eh yung spear nga nito ay five hundred nga daw. At bigla nga umatake si Motobe dito ng mabilis kay Miyamoto. Pero mabilis naman agad ito na iwasan ni Miyamoto kahit na napakabilis ng ginawang pag-atake ni Motobe sa kanya. At parang naputol nga ito, parang fake attack nga, tapos bigla nga sinundan ng isang mabilis at malakas na sipa nga sa mukha ni Miyamoto. At makikita nga natin dito na may asero na nga ang kamao ni Motobe dito. At sinundan nga niya ito agad-agad ng mabilis at malakas na suntok sa mukha si Miyamoto gamit ang isang asero sa kamao nito. Grabe mga pre, kung sa'yo gawin niyan, basag siguro yung bungo mo dyan. At sa sobrang lakas nga ng pagkakasuntok ay napaluhod nga dito si Miyamoto sa arena. Pero habang nakaluhod nga si Miyamoto eh biglang umatake ito ng napakabilis gamit ang katana nito. At tinamaan nga sa tiyan nga itong si Motobe. Halos mahiwa nga ang buong tiyan ni Motobe sa paghiwa ng katana ni Miyamoto. At ikinagulat nga ito ng mga fighters na nanonood. Pero kung titignan natin itong si Miyamoto, eh parang halos walang tinamo itong atake mula kay Motobe. Kinapa pa nga nito yung ginawang suntok ni Motobe sa kanya gamit ang isang asero. At tinawag pa nga niya si Motobe na tinanong nito kung nakasuot nga daw ito ng isang chainmail. Kasi kung nakasuot nga daw ito ng chainmail, yung mga atake nga na gagawin ni Miyamoto sa kanya ay maleless damage. Pero dito nga eh bigla naman umatake si Miyamoto at kinatana yung kamay ni Motobe dito. Hindi pa nakontento si Miyamoto, pati nga yung paa ni Motobe ay kinatana nito. Na halos maputol nga ang mga paa nito at hindi na makatayo. At sinundan pa nga ng isang malakas na pag-atake ni Miyamoto na kung saan tinamaan si Motobe sa balikat nito. At dito nga eh nagsisisigaw na nga si Baki Hanma na itigil na nga daw yung laban dahil halos mamatay na nga si Motobe dito. At sinabi nga ni Baki kay Motobe na itigil na nito lumaban, pero ang nasa isip lang ni Motobe na gusto nga daw nito protektahan ang mga kaibigan nito against kay Miyamoto. At dito nga eh biglang binadislam ni Motobe si Miyamoto dito. At hinedbat nga niya dito si Miyamoto ng napakalakas. Halos paulit-ulit niya itong hineheadbutt at matapos niyang headbuttin nga eh chinok naman niya ito sa leeg ng mahigpit na halos hindi na makahinga dito si Miyamoto. At ikinagulat nga ito ng mga nanonood ang pagchoke nito sa leeg ni Miyamoto. At kinagat pa nga niya ito sa balikat at sinisigaw nga ni Motobe dito na gusto niyang protektahan lahat ng mga kaibigan niya against kay Miyamoto. Hindi naman lingid sa kaalaman natin if ever mabuhay na matagal sa mundo si Miyamoto sa hinaharap, marami itong mapapatay kung hindi niya mapapatay si Miyamoto sa laban. At sinabi nga din ni Motobe na gusto din niyang protektahan si Miyamoto dahil alam naman natin na naposes lang si Miyamoto sa katawan ng isang lalaki. Kumbaga gustong protektahan ni Motobe yung name ng isang legendary swordsman na kinagisnan nila.
At dito nga natapos ang laban nilang dalawa dahil nawalan nga ng malay dito si Miyamoto. Meaning kapag sa arena kasi kapag unable na lumaban yung isa tapos yung isa ay may malay pa, yun yung panalo. Sa case nilang dalawa, si Motobe ang may malay sa kanilang dalawa. At dito dineclare ni Tokugawa na obviously kung sino nga daw ang nanalo sa laban. At nagpalakpakan naman ang mga ibang fighters sa pinakitang laban ni Motobe kay Miyamoto. Pero biglang bumangon dito si Miyamoto at inamin na natalo siya sa laban nila ni Motobe. Pero sabi lang ni Miyamoto, as a matter of fact nga eh hindi pa daw ito ginamit yung pinaka full strength nila sa laban. At nagpasalamat naman dito si Motobe sa naging laban nilang dalawa. At tumayo nga dito si Miyamoto at kinuha ang katana nito sa balikat ni Motobe. Nang paalis na nga si Miyamoto sa arena, nagpasalamat ito kay Motobe at sinabi ni Miyamoto kay Motobe na in this match you have gained victory. At dito nga natatapos ang chapter na to na si Motobe ang kaisa-isahang nakatalo kay Miyamoto Musashi in terms sa naging laban nila. Although hindi pa daw ginamit ni Miyamoto ang full strength nito during laban nila. Ewan ko kung bakit hindi ginamit yung full strength niya para matalo agad si Motobe. At saka kitang-kita naman natin mga pre no, na lamang nga dito si Miyamoto in terms sa endurance. Kasi halos gawin na ni Motobe lahat ng pag-atake kay Miyamoto pero nakakabangon pa rin ito sa laban na parang walang nangyari. Kaya ba mga pre, bakit nga ba hindi ginamit ni Miyamoto yung full strength niya kay Motobe? Comment down below. At syempre kung nagustuhan mo ang ating video, eh baka naman pwede po ako makahingi ng isang like nyo dyan. Masaya na po ako doon mga pre. See you in the next video guys. Maraming salamat. Peace.